So, kanino nga ba napupunta ang mga excess materials sa site pagkatapos ng construction? Kay owner ba o kay contractor? So, yan po ang lilinawin natin ngayon. So, dito po sa project natin, nakadepende po yan sa kontrata na pinipirmahan. Kapag nakalagay sa kontrata na owner supplied, of course, obviously, kay client po yan. Lahat ng materyales na sosobra, lahat ng matitirang materyales na hindi nagamit, sa kanya po yan. Hindi pwedeng kunin ng contractor. Ngayon naman po, kapag ka ang contract is straight contract kay contractor, means supply and install, lahat po yan sa kanya dahil pinurchase po niya yan. So kapag katapos ng project, normally nagkapasobra po sila dyan para hindi po maubusan ng stocks or para hindi mahirapan kapag ka kinulang ang materyales. Normally, nagkapasobra talaga sila contractor ng materyales dyan. But it doesn't mean na pag natapos ang project, maiiwan na po yan sa site. Meron po kasi mga situation na akala nila client, sa kanila na yun dahil sumobra, dahil binayaran na po nila. Mali po yun. So kapag ka ang kontrata po ninyo is owner supplied o nakahiwalay sa kontrata ang mga materyales, kay owner po yan. Pero kapag straight contract, kay contractor po. So yun lang po. Maraming salamat. Sana po naliwanagan na.